Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga natuklasan ng mga eksperto na kahit pa matagal na nilang pinag-aralan ay patuloy pa rin gumugulo sa kanilang isipan hanggang sa ngayon? Kaya mula sa dambuhalang misteryosong mga ulo sa bansang Chile hanggang sa mga bakas ng yapak ng demonyo ay pag-usapan natin ang 10 pinakanakamamanghang natuklasan ng mga eksperto na gumulat sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Easter Island Heads. Ang isa sa pinakanakamamanghang natuklasan ng mga eksperto ay ang mga misteryosong ulo sa Easter Island sa bansang Chile, kung saan simula nang mapuntahan ng mga eksperto ang lugar na ito ay talaga namang hindi pa rin nila tuluyang matukoy hanggang sa ngayon kung ano nga ba talaga ang rason kung bakit gumawa na lamang ng ganitong mga estatwa ang mga sinaunang naninirahan sa isla. Ang mga dambuhalang ulo na ito na tinatawag ng mga residente ng lugar ng mga Moyas ay makikitang nakaharap sa direksyon paloob ng isla. Nasasabing dahil daw sa ginawa ang mga estatwa upang magsilbing tagapagbantay at tagaprotekta sa mga taong naninirahan dito. Number 9, Matandang Keso. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga keso ay mas lalong sumasarap sa tuwing tumatanda at nalilipasan sila ng panahon. Pero sigurado ako na kahit pa napakatanda na ng keso na ito, ay hindi mo pa rin ito gugustuhin tikman o kainin. Sa kadahilanan ng ang keso na ito na nadiskubre sa isang libingan sa Ehipto ay sinasabing may tanda na ng 3,200 taon na nagpapakita lamang na talaga namang napaglipasan na ito ng panahon. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay meron ng mga bakterya sa keso na ito na hindi pa nalalaman at nadidiskubre sa kasalukuyan, kung kaya't maaari raw magkaroon ng sakit ang sino mang kakain dito na magiging dahilan para hindi siya agad maagapan at mabigyang lunas kung sakaling magdulot ng peligro ang keso sa kanyang kalusugan, na nagpapakita lamang kung bakit hindi mo gugustuhin kainin ang pagkain na ito na tinaguriang pinakamatandang keso sa buong mundo. Number 8, matalinong mga sinaunang unggoy. Sa dinami-rami ng mga nilalang na naninirahan sa ating planeta ay sigurado akong alam mo na na ang mga unggoy ang isa sa pinakamatalino sa lahat, kung saan may kakayanan silang mag-isip at umintindi ng mga bagay na talaga namang komplikado. Ngunit kahit na ganoon pa natin kaalam na matalino ang hayop na ito, ay hindi pa rin ito naging dahilan para hindi na magulat ang mga eksperto matapos nilang matuklasan sa kagubatan ng bansang Afrika ang mga bato na sinasabing ginagamit ng mga unggoy pangbukas ng kanilang mga mani 4,000 taon na ang nakararaan, na sinasabing nagpapatunay lamang na kahit pa noong unang panahon ay sadyang likas ng matalino at mahusay ang mga unggoy sa kanilang pamumuhay. Number 7, sinaunang sapatos.
Hindi maipaliwanag ng mga eksperto kung ano ang dapat nilang maramdaman matapos nilang matuklasan ang nakamamanghang diskubre na ito kung saan natuklasan nila sa kabundukan ng Armenia ang isang sapatos na sinasabing nagmula pa 5,500 taon na ang nakararaan na nagpapakita lamang kung gaano ito kaantigo at sinauna. Ang isang sapatos ay gawa lamang sa balat ng hayop na pinuno ng mga damo na sinasabing nakatutulong upang hindi madaling malamigan ang mga paa ng mga tao noong unang panahon. Nakakagulat din na nadiskubre ng mga eksperto na ang sapatos na ito ay nababalot ng tae na hindi nila matukoy kung sinadya ba talaga at kung may dahilan o kung nabalot lamang ang sapatos ng dumi matapos itong maiwan ng dating may-ari nito. Number 6, sinaunang ngipin. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong ngipin na nadiskubre sa bansang China na maaari daw bumago sa kasaysayan ng ating planeta? Ay ang mga tao raw ay nagmula sa Africa kung saan nang mapunta tayo sa iba't ibang lokasyon ng ating planeta ay unti-unti tayong nag-evolve na naging dahilan para magkaroon ng pagkakaiba ang bawat lahi sa daigdig. Ngunit nadiskubre sa bansang China ang isang ngipin na sinasabing nagmula pa 70,000 taon na bago pa tuluyang umalis sa Africa ang ating mga ninuno, kung saan natuklasan na ang ngipin na ito ay nag-evolve na na talaga namang imposible base sa teorya ng mga eksperto. Kung pagbabasihan daw natin ang nadiskubring sinaunang ngipin ay nangangahulugang may mga nauna nang nag-evolve noon sa China o mas matagal nang pumunta at nagkahiwa-hiwalay ang ninuno natin, kung saan kahit ano paman ang totoo rito ay hindi maitatangging magbabago ng ating kasaysayan ang ngipin na ito. Number 5, naipong Anglo-Saxon Gold. Ang bawat nakamamanghang nadidiskubre sa ating planeta ay talaga namang nagpapakita lamang kung gaano kayaman ang ating kasaysayan. Kung saan ang isa na raw sa pinakapatunay ng ganitong kaganapan ay ang natuklasan ng isang lalaki sa nayon ng Hammerwich sa bansang England taong 2009, kung saan natagpuan niya ang Staffordshire Hoard na naglalaman ng napakaraming mga Anglo-Saxon gold na sinasabing inipon noon ng mga sinaunang Romano. Kasama ng mga ginto ay meron ding mga kagamitan at sandatang nakapaloob sa Staffordshire Hoard na gawa sa mga mamahaling material na nagpapakita lamang kung gaano kalawak ang koneksyon ng mga sinaunang Romano upang makolekta at maipon nila ang ganito karaming mamahaling mga kagamitan. Number 4, bagong sinaunang tao. Alam mo ba na maliban sa mga pinag-aralan nating sinaunang tao ay meron daw natuklasan ng mga eksperto sa bansang Israel na maaaring magpakita na meron pang mga hindi natutuklasang parte ng ebolusyon ng tao na hindi pa natin nadidiskubre?
Nadiskubre sa bansa ang isang parte ng bungo ng tao kung saan matapos itong imbestigahan ay napag-alaman na namatay ang tao na pinagmulan nito lagpas 130 taon nang nakararaan, kung saan matapos suriin ng mga eksperto ang hugis at istruktura ng kanyang bungo ay hindi ito tumugma sa kahit na anong itsura ng mga nadiskubre ng sinaunang tao na sinasabing maaari daw maging dahilan para ang pagkatuklas nito ay maging daan para makadiskubre tayo ng isang panibagong uri ng sinaunang tao na ngayon pa lamang natin natuklasan. Number 3. Makalumang board games. Maniniwala ka bang sasabihin ko sa'yo na kahit pa noong sinaunang panahon ay mayroon ng mga board games na nilalaro ang mga tao na kanilang ginagamit upang palipasin ang oras? Ito ay ang larong 58 holes na ginagamit ng mga sinaunang pinuno ng bansang Ehipto upang maging kanilang katuwaan at pampalipas oras. Pero kamakailan lang ay may nadiskubre ang mga eksperto sa bansang Azerbaijan kung saan may isang bato dito na mayroong mga butas na talagang namang tugma ang itsura sa board game na ginagamit ng mga tiga-sinaunang Ehipto. Paniwala ng mga eksperto na ang bato na ito na mayroong tanda na 4,000 taon ay maaaring nagpapakita ng isa sa pinakaunang gawang 58 holes sa ating kasaysayan na kaysa gamitin ng mga matataas na estado ay para lamang sa katuwaan at kasiyahan ng mga mahihirap na tao noon. Number 2, 100 milyong taong bangkay ng dinosaur. Sa dinami-dami ng maaaring madiskubre mong mummy ng isang nilalang, ay sigurado ko na ang dinosaur ang isa sa pinaka hindi maaakalaing posible pala na naging dahilan para mabilis na magulat ang mga eksperto matapos nilang matuklasan ang na-preserve na bangkay ng isang nodosaur na sinasabing namatay 100 milyong taon nang nakararaan, kung saan labis na lamang ang kanilang gulat nang mapag-alaman nilang ang katawan ng dinosaur ay na-preserve dahil sa makapal na kaliskis nito na nababalot rin ng mga putik na naging dahilan para hindi masira at maagnas ang kanyang katawan. Dahil sa sobrang na-preserve ng putik at shell ng dinosaur, ang kanyang katawan ay makikita pa raw dito ang mga sinaunang halaman na kinakain ng hayop noon na talaga namang nakatulong upang mas maintindihan ng ating mga eksperto kung paano na lamang namuhay ang nilalang noon at kung ano ang tsura ng mga halaman na hindi na makikita pa sa ngayon. Number 1. Misteryosong bakas ng paa. May isang bulkan sa bansang Italy kung saan may makikita kang mga sinaunang bakas ng paa na sinasabing nandoon na raw bago pa may mga manirahan sa lugar na naging dahilan para paniwalaan ng mga residente na bakas ito ng yapak ng demonyo na bumisita raw noon dito.
Ngunit matapos imbestigahan ng mga eksperto, ang misteryosong bakas na ito ay napag-alaman nila na ang bulkan raw kung saan ito matatagpuan ay sumabog noong nakaraang 350,000 taon na ang nakakalipas, kung saan ang abo raw na nagmula rito ay natakpan at dinaanan ng isang nilalang na naging dahilan para magkaroon ng permanenteng bakas sa lugar. Hindi matukoy ng mga eksperto kung ano ang nag-iwan ng bakas na ito at kung paano niya nakayanang tapakan ng abo na sinasabing 3 beses na mas mainit kaysa sa kumukulong tubig. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi maipaliwanag na bagay ang maaari nating madiskubre sa ating planeta, kung saan sa sobrang pambihira at nakakagulat ng mga ito ay kahit pa ang mga eksperto ay naguguluhan at tila ba nalilito sa kanila. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring ito ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.